Hindi mo ito binasak agad?
Hindi po ah!
Ay, uh, kida.
Nurse! Ow! Ah!
Slowly lang. Slowly.
Slowly lang.
<laughs> Yung tour guide na. Hoy! Abang bilis! Wala na yung tour guide namin, guys. Asan yung tour guide natin? Oh, wag ako. Punta kami kay Paka.
Kita ko.
Diyan yung tour guide namin, guys. Oh. Hoy, guys! Ayan!
Wiwi.
Hoy! Ano ginagawa mo dyan?
Saan yung bahay niya?
Wiwi lang.
Saan yung bahay?
Doon.
Saan na yung bahay?
Doon, oh.
Ha?
Doon.
Doon na?
Oo.
Ang cute naman ng tour guide namin. Uy, ba't nauna pa kayo sa amin? Uy, ba't nag-separate ways kayo? <laughs> So, ang bilis tumakbo. <laughs> Andun na. Andun na yung aming tour guide.
Mapagupit ako mamaya.
Okay. Tayo, mapahilot po ulit ako sa likod.
Nasa Uncle, ante? Oh.
Ang, ma meron pa mga ano pa rin, mga ngalay pa rin.
Nanay pa rin. Hindi
Nalay pa din.
Mm-mm.
nakuha?
Hindi po. Ang ganda dito, oh. Ay, ang ganda. Bukid.
Madudo.
Kasama ko artista. Andun na. Andun na yung dalawa. Andun na yung dalawa.
Ay, sige.
Nagsunod yung aso namin. Kasi yung aso namin sumunod. Picture ko. Oh, yung aso. <laughs> Yung aso namin, guys, sumunod si Charcoal. Dali mo na lang. Isama mo na dito. Bakit nauna-una kayong dalawa?
Charcoal?
Hold my hands.
Ito charcoal.
Andun na.
Ha?
Andun na. Hawak mo na yung kamay ko. Hawak mo na ako. Kasi sasa, dadalhin mo ako sa kanya, di ba? Sa manghihilot, di ba?
Ha?
Dadalhin mo ako sa manghihilot, di ba? Saan yung manghihilot? Ha?
Ay, inuboy ka na.
Asan na yung manghihilot? Asan na siya? Oh, bambilis, oh. Yan, ang flash ng ano. <laughs> Feeling niya ay superhero siya. Sobrang bilis tumakbo. Abang bilis. Okay guys. Ha? Medyo malayo itong lakarin na to. Pagod na siya. Uy! Ano ginagawa niyo dyan? Asa na ang ihilot natin? Ha? Abawa. Abawa. Ulit ako.
Oo nga, sir, ay.
Hindi natanggal.
Bakit?
Doon pa rin yung lamig sa likod. Baka dito lang talaga yan. Ngalay pa rin ako.
Si Lucy.
World Premiere Lunes, three twenty p m.
Abot pa yan lanak.
New assignment to be part of the Witness Protection Program.
Eh, eh, eh!
Bakit? Laka, laka.
Eh, inaalis.
Wag! Oh, ano yung kat?
Hindi pa tapos ang pinagdadaan.
Pagsubok na naman. Pinaglalaroan niyo ba ako?
Love, Die, Repeat. Weeknights, eight fifty p m. Babaliktad ang sikmura mo.
Baby strength po. Courtesy ng restaurant.
X-ray lang ang pinunta ko rito. Pero hindi mo akong pag-aantayin. Demanda ko talaga yung restaurant. Oliver Nobel, ang ibig sabihin nito? Sa bahong mabubunyag. Makiling ang bagong bisyo ng bayan.
Hindi ko hahayaan na mapunta sa'yo ang pamilya ko!
Lumaban sa mga ahas na nangagaw.
Gagawin ko ang lahat para mapunta sila sa akin!
Asawa ng asawa ko, nine thirty-five p m.
Gusto mo ba manalo ng twenty thousand pesos? Manood ng araw-araw ng Family Feud at sagutin ang S P promo questions natin.
Bakit ito bumubukol, oh?
Hindi ko po alam. Baka ano po, nasa lahi na po ata namin yan.
Kalahating milyong piso pamimigay namin every week. Tutok na Monday to Friday, five forty p m bago mag twenty-four oras.
Nagbubukol yan.
Bukol to eh, oh.
Paglaban ang pamilya.
Karugay kinangkol ng ida, no? Bukol na.
Hindi ko na nirerespeto sa
Pay, anong, ano ka yan, Ben?
Life lessons, inspirasyon, favorite
Bata pa, no?
Iyan rin ako.
Hindi naman po, ganyan lang.
Yara.
Family. Yung passion talaga.
Fast Talk, Reboy Abunda, magiging bongga sa Zamboanga sa Kapuso Mall Show, K C C Convention Center, K C C Mall de Zamboanga, March tenth, five p m. Featuring Lian Valentin, Bong Revilla, A. Bautista, Christopher Martin, and Thea Tolentino, Kita Kids.
With the G M A mobile app, you can enter and explore the whole digital Kapuso universe.
Aray.
Enjoy the lifestyle section and stay updated with all the latest trends in fashion, travel,
Nagagalay talaga itong dalawa.
Yung isa lang po.
health,
Ito dito lang.
Opo.
and beauty. Keep in tune with the latest releases and artists to watch in our new
Bakit parang gumaga itong dito, oh? Oh?
Aray, aray,
music section.
<laughs> Laki.
masakit kasi yung laman. Nararamdaman ko yung laman ko.
And never miss out on all the excitement and catch full episodes of your favorite Kapuso programs.
<laughs> Yeah.
Ay.
Now with a global bookmark feature that allows you to create a list for later viewing. All this and more from the best source of news and entertainment.
Grabe sakit. Ah!
Download the G M A Network mobile app now.
Ah!
Mula ngayon, with Aji Ginisa, kids will say,
Mm. Ay, masakit po talaga.
kaya mag-Aji Ginisa.
Ara! Ah!
I love delicious.
Ah! Aray ko, wag na dyan.
Good day for a day.
Nandun na sa likod ko. Ay, ang sakit.
Good day for a day.
Ayoko po dyan. Ah!
Every day. So you're up to one hundred percent every day.
Wag, wag, Toto! Wag, Toto!
Shoulders.
Ay, po dyan.
Wag, Marco!
Uy, panduman.
Wag kayo dyan, wag kayo dyan, wag kayo dyan.
May ako yan.
Parang si Bas ang sasaktan.
May nakansan. Uuwi na tayo.
Huwag.
Ah!
May music.
Ah!
May music ka ba sa?
Ah! Ang sakit po talaga.
Yes, to fresh with Mentos Candy.
Ayoko na! Ang sakit!
Okay.
Ay, ayoko! Ah, ang sakit po talaga.
Ano paano itong balikat na habol ako ba?
Ah!
Germ kill na, soft skin.
Pwedeng dahan lang po.
Eh, hindi ka malakas yan, hindi nakaupo ka nga, hindi ka nakadapa eh. Ay kung nakadapa ka dyan, masasabi mo malakas yan.
Ah!
Binasa mo siguro kaagad ng tubig ito eh.
Hindi po.
Ano, Nico, okay ka lang?
Hindi mo ito binasa kaagad?
Hindi po. Ah!
Oy, siguraduhin mong sa Isla Sisima ka lang pupunta, ha?
Ah!
Oh. Ano, okay ka lang?
Mm.
Ay, nako.
Okay. Ah!
O, Nico, mga anak ko yan sa kasal, ha? Ingatan mo yan.
Hindi talaga makamalay din yan.
Po?
Kapag ganito, okay kung mag-suot ito, ha?
Hmm, teka lang, Ivan. Sige na, doon ka na muna sa Ako na tutulong kay Nico maghubad dito.
Bili ka ng salumpas ha.
Sige na, doon, doon ka na sa labas.
Yung itapal mo bumaya gabi.
Inis ka sa bodega. Sige na. Nico, huwag mong sasama loob mo, ha? Napapansin ka na ng kapitbahay ko. Isa pa, di ba, nung nag-raid dito yung mga pulis, abot-abot ang nervyos ko.
Hindi ba talaga siya natanggal?
Eh, may kakatok, ninenervyos na lang ako. Ito, mabuti pa sa iba ka na lang humanap ng matataguan. Tapos itong mask, iyon na. Huwag mo nang isoli yan, iyon na yan. Sige na, sa iba ka na lang. Hindi ka na talaga pwede rito. Pasensya ka na. What?
Ah, mga kids, huwag niyo munang gagalawin itong cake, ha? Huwag niyo mamaya, sabay-sabay natin itong ibublow, okay? But sige, go, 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 play kayo. Play kayo. Go, play, go, play. Clara, halika. Oh, una pa agad ang baby ko.
Mga ko ka rin na. Yago na kayo nahinay ay. Ay, yago kina.
Nerd! Ow!
Slowly lang. Slowly.
Slowly lang.
Slowly lang.
Pasaway talaga. Barko kali ay. Ayos oh, ayos. Yatis na.
Find one. Find one.
Marco. Oh, masakit po talaga. Ah! Ayoko na.
Bakit kaya hindi natanggal-tanggal yan na pera? Panganay dyan.
Hindi ko po alam. Yung likod ko lang naman yung masakit.
Marco! Dito lang!
No, Colleen. Just, just stay here. Mami!
Ito lang talaga nangangalay.
Opo, yan lang po talaga. Yan. Yan lang po talaga.
Sige, nag-arte ka lang dyan! Dad! No!
Bakit yan nangangalay ito dito?
Hindi ko po alam.
Eh, ayos naman yung ano, yung ugat lang naman kasi ang malaki eh.
Colleen, no! Lalaki sa kanya. Huwag kang papasok dito, binabalaan kita! Colleen! Colleen!
Diyan ka lang, Nico, ha? Taas mo mga kamay mo. Hey! Masok muna kayo sa loob.
Mga bata!
Masok kayo sa loob.
Dad!
Nico Miranda. Kung ano man ang binabalak mo. Huwag mo na ito. Binabalaan kita, sumuko ka na maayos.
Yan. Hindi na masyado masakit yung pinisil.
Sir, pinapunta na ako ni Nico para kay ano, sa birthday ni Nicole.
Hindi na masyado masakit, kaya na. Malakas na yung pisil ko. <laughs> Oh, kaya na, hindi masyado masakit yan, oh.
Yan sa likod lang.
Oh, hindi na masyado malaki. Itapal mo sa lumpas, ha?
Salonpas.
Tapalan mo sa lumpas to, oh.
Yung dito po banda, oh.
Oh, yan, oh.
Ah!
Yan ang tapalan mo.
Ah!
Kasi ang pinakamalaki ito, eh, oh. Yan, tapalan mo to, banda dito. Ganyan, oh.
Ano po, lamig lang po talaga yan? Ah!
Nahanginan, eh, oh.
Ah! Mm! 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 Ah! Ay! Ah!
Tingnan na pala ng albularyo, eh. Hindi naman pala, wala naman pala diferensya, eh. Bakit?
At saka yung dito.
Medyo baga ito, eh, oh.
Ano, oh?
Kaya tapalan mo to ng, ano, sa lumpas at saka ito dito, oh.
Nicole, bakit ka nila pinatay? Bakit pinatay pa?
Yan, oh. Ha?
Ah!
Kanila dinamay?
Mm.
Sana ako na lang.
Sana ako na lang yung pinatay nila ako kaya yung lolo mo. Yung lola mo. Yung lola mo.
Parang, parang may tumutusok, no?
Hmm.
Parang may nagtutusok-tusok dito sa likod mo.
Ah!
Mga hayop yung mga pulis na yan!
Yung dito po banda, oh.
Masdan mo, parang maraming gumagapang.
Oh, yeah, dito po banda yung meron.
Mamahalin niyo yung tatay mo. Yung tatay mo, berdugo yan!
Sa ilalim ng pakpak.
Isa sa mga pulis na pumatay sa buong pamilya ko.
Yan, oh.
Bintangan nila kaming adik. Tapos pinatay kami.
Yan, ayos na. Oh!
Hi guys! So yun, nakauwi na pala kami kanina pa. So hindi na kami nakapag-update agad nung simula nung after ng hilot sa akin kasi nagmamadali din kami kasi baka pasukan ng lamig yung likod ko. Kasi sabi nung manghihilot ay, wait, lipat tayo ng pwesto. Sabi nung manghihilot sa amin ay mas mabuti na malagyan agad ng salumpas yung likod ko kasi nga para hindi siya lumala at mas mabilis na gumaling at hindi mapasukan ng lamig. So, yun, pagkatapos sa pagkatapos ng hilot, ay nag-alis na agad kami. Nag-bounce na agad kami. Tapos, yun, hinatid muna ako ni Bunil sa bahay bago siya na lang yung pinabili ko ng salumpas kasi nga ayoko nang mahanginan pa. Sabi ko siya na lang yung bumili. So, yun, bumili siya. Tapos pagbalik niya dito, nilagyan niya agad ng salumpas. Tapos, yun, after nun, sabi ko, inaantok na ako, kaya nakatulog na ako. So, after nun, natulog na ako. Hanggang sa ngayon, nagising na ako. <laughs> Malamang haba na ng tulog ko. So, yun, nung nagising na ako, naisipan ko, ay, hindi pa pala ako nakapag-update, no? Hindi pa ako nakapag, ano na, after ng hilot, yun. So, yun. Yun lang naman. So, feeling ko naman is effective naman siya, no? Well, pangalawang hilot ko na to sa kanya. Oo. Pangalawang pahilot ko na to sa kanya. Noong una, as in, mas grabe pa yung sakit. Pero hindi ko nakuha ng video yun. Pero mas grabe talaga yung sakit. Nung, at, as in, umaray talaga ako. As in, napasigaw talaga ako sa sobrang sakit. Tapos, bumalik ako ng pangalawa kasi nga, ay sabi ko, ba't parang hindi pa siya ganun nawawala? Meron pa rin yung lamig. Pero, nung una, sinabihan naman talaga niya ako na hindi naman siya ganun kadali na mawawala kasi malaki daw yung lamig ko sa likod. So, malaki at madami. May dumadaan. So, ma- malaki at saka madami yung lamig ko sa likod. So, mad- mad- madalas ko na ito pinapahilot sa iba-iba. Siguro yung mga naghilot sa akin hindi ganun kagaling. Pero, yun, nang pinahilot ko sa kanya, pangalawa na to, still masakit pa rin talaga. Pero feeling ko naman siguro ngayon, eh, okay na siya, no? Hindi na siya pangangat, hindi na siya magpapangatlo pa. Kasi grabe na yung sakit. Sabi niya sa akin, kapag hindi pa to gumaling, is magpa-check daw ako sa albularyo.
Sabi niya. So, tingnan natin kung ano yung ano. Bakit sabi ko, napaisip ko, bakit, bakit may nagpaano ba sa akin? <laughs> So, well, tingnan na lang natin. So, tingnan lang natin kung anong magiging resulta. Pero siguro naman, eh, magaling na to kasi nga, <laughs> sa sobrang lamog-lamog naman na, diba? Ang sakit talaga ng hilot niya. Pero feeling ko naman, talagang napisa niya yung, <laughs> yung lamig. Natanggal niya yung lamig sa likod ko at saka sa mga braso-braso ko. So, siguro naman, sa sobrang sigaw ko, hindi pa yun gagaling, diba? So, feeling ko naman effective na yun. So, yun. Ito yun sa lumpas. Naglagay na ako. Ayan. Tapos, ito. Ay, kita ba? Ayan. Tapos, meron pa doon, meron pa doon sa likod. So, yun. Yun lang naman. Yun lang naman yung update. So, that's it. So, that's it. <laughs> So, yun lang. Thank you for watching.